Sira na naman yung diet. Wala muna tayong diet today. Hi mga Mars! Good morning! At eto, magse-celebrate nga kami mga Mars ng Valentines Day daw. Kaya eto, on the way kami mga Mare, nag-aaya ang Papa Chad na magsasanggipsal daw kami. At eto, kasama ang mga bagets. Kasing bagong bukas dito na sanggipsalan, malapit lang sa amin. Since malapit na rin malobat yung aming e-bike, eto, dito na lang kami magkakain mga Mars sa malapit lang sa amin. Ayan, pagdating nga namin dyan, ay medyo fully booked yung kanilang parking slot. Kaya doon na lang kami banda sa dulo. At nasa third floor or fourth floor yata yung ano na to mga Mars, yung sanggipsalan nila. Talagang hingal ka talaga, gutom ka talaga mga Mars bago ka makarating sa taas. Pero ang cute lang kasi nakakaaliw yung mga hagdan dito. May pa-chandelier pa mga Mars. And then meron din dito pa coffee shop. And then very aesthetic yung design niya lang mga Mars. Ayan, sinilip ko lang. Kaso nga lang wala kami sa ano ngayon na mag-coffee. Kaya eto, muna tayo sa taas kung ano talaga yung sadya namin. At eto na nga, nakarating na kami sa tuktok mga Mars. Pagdating namin, ako, nagulat kami. Napakarami ng tao. And then waiting kami ng two hours daw. Kaya ayan, for the back out kami mga mare. Pumunta na lang kami doon sa may Central Bicutan. Talagang pinilit namin yung e-bike na makapunta doon kasi lang yung last choice namin mga mare. Ayan, nandito tayo sa may Mukbang Grill dito sa may Central Bicutan. Restaurant nga pala ito ng aking kapatid na si Rams. Ang bait ng mga bagets, nagbe-bless yan pag nakita nila si tito nila. Dito nga pala sa baba mga mare ay Unli Wings. Ayan, kung plano nyo mag-Unli Wings. Lang to sa may Central Bicutan, malapit sa pilahan ng tricycle, sa may Maria Asuncion na High School. Ayan, ang jek-jek namin talagang umakyat na. Pagdating nga namin ay medyo maraming tao pero wala namang pila. Kaya ayan, medyo humupa na daw kasi yung pila. Kaya ito na i-serve na agad yung masasarap nating food. Ayan, meron tayo dyan chicken, tapos and then pork. Napaka-quality ng kanilang meat dito mga mare. Hindi siya yung mataba na meat mga Mars. As in, masarap talaga siya. Kanilang side dish, gustong gusto ko rin yung side dish nila dito. Lalo na yung kimchi at itong bebe shake namin. Hindi ko akalain mga Mars na gusto niya pala tong lettuce. Ayan, kinain ng mga Mars. Nagutom na yung bagets. Kaka-scroll namin, halos isang oras kasi kami naghanap mga mare ng pwede namin kainan. As in, super puno talaga yung malapit dun sa amin. Kaya dito kami napunta. At least, diba, nakakain tayo ng masarap na sanggipsal na fulfill yung ating craving. <laughs> Charot. At ayan, for the luto muna ang person para makakain na tayo. At excited na rin ako dyan mga Mars kasi hindi kami dyan nag-dinner. As in, hindi talaga kami kumain. Yung last kain na namin parang alas tres yata ng hapon and then mga alas diyes na to ng gabi. Kaya ayan, gutom talaga ang mga person. Talagang niready namin yung tiyan namin para sa sanggipsal. Kasi ang Papa Chad nag-aaya na gusto niya daw magsangyup. Ayan, tingnan niyo naman yung meat natin mga Mars. Hindi yan mataba. Kaya kung gusto niyo magsanggipsal mga Mars, kung nagki-crave kayo ng sangyup, punta lang kayo dito sa may Mukbang Grill sa may Central Bicutan. Napakasarap mga Mars. Yung kanilang mga side dish, ayan, masarap din. Tapos yung kanilang chicken, ayan. Order pala kami ng chicken para sa mga bagets kasi yung Kuya Shun namin hindi siya kasali sa sanggipsal. Kaya ayan, yan daw yung gusto niyang kainin, fried chicken. Kaya pagbigyan natin ng Kuya Shun. <laughs> Charot.
And for the luto muna ang mga person, ayan, talaga namang tiis ganda muna tayo mga mare. Talagang gutom na gutom na talaga kami dyan. Kaso nga wala tayong no choice kundi magluto ng magluto para kain na lang ng kain later. Tignan nyo naman yung dalawang bagets na kasama namin mga Mars. Hindi naman halatang gutom sila. At ang baby Jake namin, trinay niya yung potato marble. Ayan. Hindi ko alam kung ba't ganyan yung reaction niya. Medyo manamis-namis kasi yung lasa niya. Kung umabot ka nga Mars sa video na to, maraming salamat sa panunood at paki-comment na rin mga mare kung taga saan kayo at kung saan kayo nanonood para next vlog natin ay masa-shoutout kita. Thank you so much mga mare sa panunood ng aming mga video. At ito na nga, shoutout na rin pala kay Mars Eileen. Ayan, siya yung nagsaserve sa amin dito. Thank you so much. Ayan, very asikaso talaga sila dito sa amin mga Mars. For the kain na tayo mga Mars, alam mo, gutom na talaga ako. Pero ang baby Jake namin, ang daming hinihingi. May papunas, may paganito, may paganyan. Ako, pag may kasama ka talaga ng bagets mga mare, minsan talaga naman, talagang sinusubok yung pasensya mo mga mare. Lalo na pag medyo gutom ka na, talagang ay nako mga Mars, ayan, tignan nyo naman yung meat natin, diba? Sobrang yummy at hindi siya mamantika mga Mars. Ito yung masarap. Tapos isawsaw nyo siya mga Mars sa cheese. Ayan, hindi ko na masyadong nakunan yung cheese dyan, tsaka yung parang barbecue sauce. Masarap siya. Tapos buy mo siya sa kimchi na may lettuce, o diba bongga. Nako, wala muna tayong diet for today's video. Kalimutan muna natin si diet. More laps na lang ng laps. Thank you Papa Chad sa pa-Valentine's Day na ano, treat. Charot. At ayan, nag-enjoy talaga ang mga bagets. And of course, ako mga Mar, sobrang saya ko talaga. Alam mo, isa talaga to sa tinitreasure ko mga Mar. Yung mga moment na ganito, bonding with the kids, kasama ang Papa Chad. Kasi madalas busy kasi talaga doon sa bakery, maghapon kami nandun mga Mars. Tapos, minsan pagod na kami kaya uwi na lang. Katapos, syempre iniiwasan din natin gumastos ng gumastos mga Mar pag kumakain tayo sa labas. Pero paminsan-minsan pag may occasion, 'di ba, pwede naman tayong mag ano, magwaldas. <laughs> Charot. Ayan mga Mars, nabusog na mga person. Kaya for the uwi na. Thank you for watching. See you on my next vlog.